Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Handang makipagpulong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kay U S Secretary of State Antony Blinken para gawing formal ang trilateral cooperation sa pagitan ng U S, Pilipinas at Japan. Sinabi ito ng Pangulo matapos na kumpirmahin ni Department of Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo na makikipagpulong nga kay Pangulong Marcos si Blinken sa susunod na linggo. Ayon kay Manalo, kabilang sa pag-uusapan ang kooperasyon patungkol sa mga isyung pangseguridad. Samantala, sa sidelines ng tatlong araw na pagbisita ni Pangulong Marcos sa Berlin, sinabi nito sa media na patuloy na dedepensahan ng bansa ang teritoryo nito, partikular ang maritime domain ng Pilipinas. Ito ay sa gitna ng mga aksyon ng China sa West Philippine Sea. Ayon pa kay Marcos, walang bago sa panawagan ni Chinese President Xi Jinping sa China Armed Forces nito na mag-coordinate patungkol sa posibleng military conflict sa karagatan. Ayon sa Pangulo, kinikilala ng international community ang maritime territory ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Nagpahayag naman ng suporta si German Chancellor Olaf Scholz sa Pilipinas at nangako na patuloy na palalakasin ang maritime cooperation sa pagitan ng dalawang bansa. Pansamantalang isasara ang resort na nakatayo sa loob ng protected area sa paanan ng Chocolate Hills sa Bohol. Inanunsyo ng pamunuan ng Captain's Peak Garden and Resort noong Miyerkules ng gabi na pansamantala itong magsasara sa publiko. Nangyari ito kasunod ng utos ni Senate Tourism Committee Chair Nancy Binay na paimbestigahan ang pagpapatayo ng resort malapit sa Chocolate Hills. Partikular na pinagpapaliwanag ni Binay ang Department of Environment and Natural Resources, iba pang ahensya ng gobyerno at lokal na pamahalaan kung paano nakalusot ang pagpapatayo ng istruktura sa loob ng isang protected area. Bago ito, iniutos ng D E N R sa Provincial Environment and Natural Resources Office na alamin kung bakit nag-ooperate pa rin ang Captain's Peak Garden and Resort. Ayon sa D E N R, naglabas ito ng temporary closure order sa pamunuan ng resort noong Setyembre twenty twenty-three. Nag-issue rin ito ng notice of violation noong Enero dahil sa pag-operate ng walang environmental compliance certificate. Idineklara ang Chocolate Hills bilang National Geological Monument and Protected Landscape sa bisa ng Proclamation one zero three seven ni dating Pangulong Fidel V. Ramos. Kabilang din ang Chocolate Hills sa UNESCO World Heritage List.
Tiniyak ng Department of Agriculture na sapat ang buffer stock ng bigas sa bansa sa kabila ng El Nino phenomenon. Ayon kay D A spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa, nagsimula na rin ang panahon ng anihan ngayong Marso na magtatagal hanggang Mayo. Bukod dito, patuloy din umano ang pamimili ng National Food Authority ng palay at bigas. Samantala, tatlong investigasyon ang isinasagawa umano sa ngayon patungkol sa mga alegasyong pagbebenta umano ng N F A ng buffer stocks nito sa ilang piling negosyante. Umaasa umano ang D A na lalabas ang resulta nito sa lalong madaling panahon. Napalitan na rin umano ang nasa ninety-seven na mga bodigero o warehouse supervisors ng N F A para masiguro ang tuloy-tuloy na operasyon ng pamimili sa kabila ng pagkakasuspindi sa one hundred forty-one na mga opisyal at empleyado nito. Pinabulaanan ni Commission on Higher Education Chairperson Prospero de Vera ang mga paratang laban sa kanya, kabilang na ang graft, corruption at grave abuse of authority. Kasunod ito ng pagsasampa ng reklamo laban sa kanya ng nasuspinding C H E D Commissioner na si Aldrin Darilag sa Office of the Ombudsman. Sa isang pahayag, sinabi ni De Vera na wala siyang kontrol sa anumang proseso ng procurement sa kabila ng alegasyon ni Darilag na inutusan siyang paboran ng ilang mga supplier para sa mga kontrata ng gobyerno. Anya, hindi siya kasali sa Bids and Awards Committee sa C H E D o sa alinmang state universities and colleges. Mariin ding itinanggi ni De Vera ang mga alegasyon ng grave abuse of authority, panggigipit at pananakot. Paliwanag niya, wala siyang inilabas na anumang memorandum upang pigilan ang mga empleyado sa pagganap ng kanilang trabaho o isalang sila sa hindi nararapat na inspeksyon. Paglilinaw pa niya, sumunod lamang ang C H E D sa direktiba mula sa Office of the President na ipataw ang siyamnapung araw na suspensyon laban kay Darilag noong January sixteen. Bunsod ito ng alegasyon ng grave misconduct, neglect in performance of duty, abuse of authority, panggigipit at paglabag sa Republic Act three zero one nine o ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act laban kay Darilag. Arestado ang tatlong individual dahil sa kasong extortion gamit ang pangalan ni First Lady Liza Araneta Marcos. Ayon kay P N P C I D G Chief Major General Romeo Caramat Junior, naaresto ang mga suspect sa isang entrapment operation sa Metropolitan Park Building sa Diosdado Macapagal Boulevard sa Pasay City bandang alas otso ng gabi nitong Lunes. Kinilala ang mga suspect na si alias Isko at ang kasabwat nito na sina Joselito at Herman. Nakuha mula sa mga suspect ang marked money, isang forty-five caliber Taurus pistol at tatlong magazine.
Ayon kay Caramat, nakatanggap sila ng reklamo laban kay alias Isko matapos na pangakuan umano nito ang kanyang biktima ng proteksyon ng kanyang mga negosyo kapalit ang limang milyong piso. Kwento pa ng biktima, tinakot pa umano siya ng suspect na ipapasilip ang lahat ng kanilang mga negosyo gamit ang koneksyon nito sa unang ginang na si Liza Araneta Marcos kung hindi susunod sa kanilang hinihinging halaga. Kakasuhan ang mga suspect ng paglabag sa Article two ninety-three ng Revised Penal Code o Robbery Extortion sa Prosecutor's Office ng Pasay City. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.